Ang eroplanong ito na nakikita mong lumilipad ay ang Sukhoi Su-57 Felon. Isang makinang pandigma ng Russia na sumusuong sa grabidad. Kobra ni Pugachev. Kumbit. Ito ay mga maniobra na tila lumalabag sa mga batas ng pisika, ngunit nagagawa ng mga bihasang piloto sa mga makabagong jet na ito. Sa loob ng mga dekada, ang mga ganitong demonstrasyon ang naging simbolo ng lakas ng himpapawid ng Rusya. Namamangha ang mga tao sa mga airshow. Ngunit noong Pebrero ng 2022, nang dumating ang realidad ng digmaan, ang puwersa ng himpapawid na inaasahang maghahari sa kalangitan sa loob ng 48 oras ay basta na lang nabigo. 3 taon matapos magsimula ang labanan, patuloy pa rin itong nakikipaglaban para mabuhay. Kaya, paano nga ba bumagsak ang isa sa mga pinakakinatatakutang puwersa ng himpapawid sa mundo? Ang sagot ay nakakagulat. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ngayon. Bago ang pananakop sa Ukraine, ang puwersang panghimpapawid ng Russia ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihan sa mundo. At may dahilan naman. Mayroon itong daan-daang modernong eroplano at inaasahan ng lahat na kaya nitong wasakin ang depensang panghimpapawid ng Ukraine sa loob ng hindi hihigit sa 72 oras. Ang Rusya at malaking bahagi ng kanluran ay naniwala na magiging mabilis at madali ang tagumpay, lalo na sa himpapawid. Pero ang realidad, gaya ng alam natin, ay lubos na naiiba. Ang unang problema ay hindi ang teknolohiya ng mga eroplano ng Rusya. Mas marami talagang eroplano ang Rusya kaysa sa Ukranya at mas moderno pa ang mga ito. Ang totoong problema ay hindi alam ng Russian Air Force kung paano makipaglaban sa isang totoong digmaan. Parang may Ferrari ka pero di mo alam paano ito imaneho. Maganda ang kagamitan pero kulang sila sa kaalaman kung paano ito gamitin.
At may ilang magagandang dahilan kung bakit ito nangyari. Ang una ay ang hukbong panghimpapawid ng Russia ay nilikha lamang para tumulong sa hukbong lupa na parang lumilipad na artilyeriya. Hindi ito kailanman inisip na lumaban mag-isa at ganap na kontrolin ang himpapawid. Pangalawa, hindi marunong ang mga Ruso magkoordina ng mga atake gamit ang iba't ibang uri ng eroplano ng sabay-sabay. Habang ang mga kanluraning puwersa ay nagpapadala ng dose-dosenang eroplano ng sabay. May mga umaatake, may mga nagpoprotekta, at may mga nagdedetekta ng kalaban. Ang mga Ruso ay nagpapadala lang ng isa o dalawang eroplano kada pagkakataon na walang sapat na proteksyon. At panghuli, ang aspeto ng tao. Ang mga piloto ng Ruso ay napakabihirang mag-ensayo kada taon. Para magkaroon ka ng ideya, habang ang mga piloto ng NATO ay lumilipad ng nasa 180 hanggang 240 oras kada taon, ang mga Ruso ay lumilipad lang ng 100 hanggang 120 oras. Pero may mas malalang problema pa, ang mga pagkalugi. Ang Rusya ay nawawala ng mga eroplano sa nakakagulat na bilis, ayon sa website na Oryx, na binibilang lang ang mga eroplano na na-video o nalitrato habang sinisira. Ang Rusya ay nawalan na ng hindi bababa sa 141 kumpirmadong eroplano militar. Iyan ay katumbas ng halos 10% ng buong fleet ng Rusya bago magsimula ang digmaan. Samantalang sinasabi ng mga Ukranyano na nakapagpabagsak na sila ng mahigit 340 eroplano ng Rusya hanggang sa simula ng 2024. Mahirap sabihin ang eksaktong bilang ng mga eroplanong nawala sa Rusya, pero masasabi ko na siguro ay nasa pagitan ng sinasabi ng Oryx at ng Ukraine. Pero mas lalong lumalalim ang mga pagkalugi dahil hindi naman mga lumang murang eroplano ang mga iyon. Nawawalan ang Rusya ng kanilang pinakamagagandang eroplano. Ang Su-34, halimbawa, ang pangunahing eroplanong pandigma ng Rusya at hindi bababa sa 37 unit na ang nasira. Ang halaga ng bawat isa ay humigit kumulang 36 na milyon. At ang mas masama pa, ang Rusya ay nakakagawa lamang ng 6 kada taon. Ibig sabihin, nawala na nila ang katumbas ng 6 na taon ng produksyon. Mas malala pa ang pagkawala ng mga natatanging eroplano na hindi kayang palitan ng Rusya.
Nawala nila ang hindi bababa sa dalawang eroplano na A-50 na parang mga mata ng Air Force. Natutukoy nila ang mga kalabang eroplano mula sa daan-daang kilometro ang layo. Siyam lang ang ganitong eroplano ng Rusya bago ang digmaan, kaya ang mawala ng dalawa ay isang napakalaking dagok. Ipinakita rin ng Ukraine na kaya nilang umatake sa loob mismo ng teritoryo ng Rusya. Sa isang operasyong tinawag nilang Gagambang Sapot, winasak ng mga Ukrainian ang mga strategic bomber ng Rusya habang nasa lupa. Kinumpirma ng mga satellite images mula sa kumpanyang Maxar ang pagkasira ng hindi bababa sa 7 Tu-95 MS na bombers at 4 na Tu-22M 3 sa mga base ng Rusya. Ang mga eroplanong ito ay mula pa noong panahon ng Unyong Sobyet at hindi na ginagawa ngayon. Kung may mawawala, hindi na ito mapapalitan. Pero ang mga pagkawala na nakikita natin ay bahagi lang ng problema. Ang natitirang fleet ng Russia ay mabilis na nasisira dahil sa sobrang paggamit. Batay sa pananaliksik ng RAND, ang mga eroplano ng Russia ay lumilipad ng 3-4 na beses na mas maraming oras kaysa dapat sa digmaan. Ito ay katulad ng isang kotse na tumatakbo ng 40,000 kilometro kada taon sa halip na 10,000 kilometro lamang, mas mabilis itong masisira. Nangyayari ang sobrang paggamit na ito dahil kailangan ng mga Ruso na lumipad ng sobrang baba para hindi sila matukoy ng depensang panghimpapawid ng Ukraine. Ang paglipad ng mababa ay mas nagpapahirap sa makina at sa estruktura ng eroplano. Parang pagmamaneho ng kotse ng walang preno, mabilis lang masisira. Tinataya ng RAND na ang Russian Air Force ay nag-ooperate na lang ng 75% ng lakas na meron sila bago ang digmaan at mga 60 eroplano ang nawala dahil lang sa problema sa makina hanggang sa katapusan ng 2023. Isang military na source mula sa Poland ang nagsabi noong 2024 na halos 45% ng mga jet ng Russia ay malapit nang matapos ang kanilang buhay at kailangan nang i-retire sa mga susunod na taon. Kahit bawasan ng Russia ang paggamit ng mga eroplano, halos doble pa rin ang gamit nila kumpara sa nirerekomenda. Para lalo pang pahirapan, pinutol ng mga sanksyon ng kanluran ang access ng Russia sa mga pyesa at espesyal na materyales na kailangan para mapanatiling gumagana ang mga makina. Dahil dito, mas maraming eroplano ang hindi makalilipad dahil sa kulang na maintenance kumpara sa mga pinasabog ng mga Ukrainian. Nagsimula na ang problemang ito bago pa ang digmaan. Ang industriya ng abyasyon ng Rusya ay bulok na talaga sa loob kung magiging diretso tayo. At ang dahilan nito ay isang bagay na kilala natin ng mabuti, ang korupsyon. Noong Hulyo ng 2024, isang nakakagulat na natuklasan ang nagpakita kung gaano kasama ang kalagayan.
Lima sa 18 pinakamodernong eroplano ng transportasyon ng Rusya tulad ng Il-70 I-6 MD 90 ay inalis sa operasyon dahil pumapalya ang mga gulong. Dahil ang kabuang fleet ay 18 lang na eroplano, ibig sabihin nito ay nawala ang mahigit isang kapat ng pinaka-advanced na kapasidad ng transportasyong militar ng bansa. Nagkakamali ang sinumang nag-iisip na ang dahilan ay isang normal na depekto, gaya ng inaasahan. Sa kasong ito, ito ay isang lantad na panlilinlang. Ang nangyari ay isang pabrika sa Rusya ang bumili ng murang bearing na mababa ang kalidad at ibinenta ito sa gobyerno na parang ito ay sertipikadong piyesa para sa militar. Para maitago ang krimen, pineke nila lahat ng mga dokumento. Bawat eroplano ay halos 4 na bilyong rublo ang halaga at ang pandarayang ito ay labis na nakaapekto sa kakayahang militar ng Rusya sa gitna ng digmaan. Dahil sa dami ng mga pagkatalo at problema, napilitan ang hukbong panghimpapawid ng Rusya na baguhin ng lubusan ang kanilang estratehiya. Dahil hindi sila makalipad sa himpapawid ng Ukraine nang hindi naipabagsak, gumawa sila ng ibang solusyon, ang mga glide bomb. Ganito gumagana ang sistema. Kinukuha nila ang mga lumang bomba mula pa noong panahon ng Soviet at nilalagyan ng pakpak at satellite navigation system. Parang ginagawang drone ang isang bato. Ibinabato ito mula sa malayo at lilipad papunta sa target mag-isa. Ang sistema ng Russia ay halos kopya lang ng teknolohiyang Amerikano na JDAM, pero ginamit nila ito sa mga toneladang lumang bomba na nakaimbak sa kanila. Kapag inihagis mula sa mataas na altitude at mataas na bilis, ang bomba na may ganitong sistema ay maaaring lumipad ng 40 hanggang 70 kilometro. Dahil dito, ang mga eroplano tulad ng Su-34 ay maaaring manatiling malayo sa depensang panghimpapawid ng Ukraine at gayunpaman ay makakaatake pa rin ng mga target. Inangkop ng Rusya ang sistemang ito para sa mga bomba ng iba't ibang laki mula sa FAB 500 na 500 kilo hanggang sa dambuhalang FAB 3,000 na 3 tonelada. Ang mga bombang ito ay lubhang nakasisira. Ang FAB 1,500 na may higit sa 700 kilo ng pampasabog kayang sumira ng buong mga gusali at mag-iwan ng mga hukay na hanggang 20 metro ang lapad. Ang mga sandatang ito ay naging mahalaga sa pagsakop ng mga lungsod tulad ng Avdiivka, kung saan basta na lang binomba ng mga Ruso hanggang wala nang natirang kahit ano para ipagtanggol. Sa unang mga buwan pa lang ng 2025, Libu-libong ganitong mga bomba ang pinakawalan ng Rusya. Hindi perpekto ang katumpakan nito. Habang ang mga Amerikanong bomba ay nagkakamali lang ng 5 metro, ang mga Ruso ay maaaring magkamali ng 30 metro o higit pa.
Ang Rusya ay nakakakuha ng mga bagong tagumpay sa silangan ng bansa na tinutulungan ng glide bomb. Eh, ipon sa mga lokal na opisyal, isa sa mga bomba ang tumama sa apartment building na ito sa Kharkiv kagabi. Ginagamit din ang mga ito sa larangan ng labanan.
Pero gaya ng maiisip mo, kapag naghahagis ka ng bomba na gumagawa ng butas na 20 metro ang laki, hindi na kailangang maging sobrang eksakto. At ang bombang ito na may pakpak ay naging pangunahing sandata ng Russian Air Force. Isa itong simpleng solusyon pero epektibo na ginamit kung ano ang meron silang maganda. Libo-libong lumang bomba na nakaimbak. At napakabisa ng gamit nila para mapunan ang kanilang kahinaan, ibig sabihin ang kawalan ng kakayahang lumipad sa teritoryo ng kalaban. Kasabay nito, pinahusay ng Rusya ang kakayahan nitong maghanap ng mga target. Sa simula ng digmaan, umaabot ng hanggang 4 na oras mula sa pagtuklas ng target hanggang sa pag-atake dito. Simula noong 2023, nagsimula silang gumamit ng libu-libong maliliit na drone para bantayan ang larangan ng labanan. Ngayon, kapag nakakita ng target na Ukranyano ang mga drone na ito, maaari silang tumawag ng eroplano Su-34 na lumilipad sa ligtas na distansya para maghulog ng bomba na may pakpak halos agad-agad. Ang kombinasyong ito ng tuloy-tuloy na pagmamanman at malayo ang lakas ng putok ay lumikha ng isang sistema na mas epektibo at mas mapanganib. Ang banta ngayon ay hindi lang ang bomba kundi ang buong network na gumagabay dito papunta sa target. Ang karanasang ito ng mga Ruso sa Ukraine ay tuluyang nagbago kung paano natin iniisip ang makabagong digmaang panghimpapawid. Para sa mga bansang kanluranin, naging mahalagang babala ito na nagpilit sa kanila na muling suriin ang kanilang mga estratehiya. Ang pinakamalinaw na aral ay nananatiling mahalaga ang pagkontrol sa himpapawid. Dahil walang alinman sa dalawang panig ang nakakuha ng ganap na dominasyon sa himpapawid, naging mabagal at madugong labanan sa lupa ang digmaan. Para sa NATO, pinatutunayan nito na mahalaga ang pagiging dominante sa himpapawid para sa anumang matagumpay na operasyong militar. Ipinakita rin ng digmaan na maaari kang magdulot ng malaking pinsala gamit ang murang mga sistema na marami ang bilang, hindi lang sa pamamagitan ng mamahalin at sopistikadong mga misil. Paliliit na ng paliliit ang pagkakaiba ng isang drone na pandigma at isang misil. Ang isang mahaba at matinding labanan na gaya nito, tulad ng nakikita natin, ay parang isang karera ng industrial na produksyon. Kung sino ang makakagawa ng mas maraming armas ng mas mabilis, siya ang magkakaroon ng malaking kalamangan. Walang silbi ang pagkakaroon ng makabagong kagamitan kung hindi mo naman ito marunong gamitin o wala kang mga taong sanay para magpatakbo nito.
Pero, ano nga ba ang kinabukasan ng hukbong panghimpapawid ng Rusya? Kailangan kitang sabihan ng isang bagay. Hindi simple ang sagot. Ang malalaking pagkalugi na dinanas ng mga Ruso ay mahirap palitan. Pinag-uusapan natin ang mga bihasang piloto na namatay, mga natatanging eroplano tulad ng mga lumilipad na radar na A-50 at mga nawasak na strategic bombers. Ang lahat ng ito ay kumakatawan sa permanenteng pinsala. At lalong lumalala dahil sa laganap na korupsyon sa industriya ng depensa na nagiging dahilan kung bakit hindi mapagkakatiwalaan ang mga bagong kagamitan. Idagdag pa ang daan-daang sanksyon mula sa kanluran sa ibabaw ng lahat ng iyan. Lalong lalala ang sitwasyon. Ang pinakamalamang na resulta ay isang puwersa ng himpapawid na ipagpapalit ang kasopistikaduhan para sa dami at kalupitan. Magkakaroon ng mas kaunting modernong eroplano tulad ng Su-57 na matagal na nilang pinaplano, pero magiging mahusay sila sa pagpapasabog ng mga bomba na lumulutang. Mananatili pa ring mapanganib para sa mga kalapit na bansa, pero ang mga pangarap nilang makipagsabayan sa puwersa ng himpapawid ng Amerika ay nawasak na ng kahit isang henerasyon. Ang kasaysayan ng puwersa ng himpapawid ng Rusya sa Ukranya ay maaaring ibuod sa tatlong salita: kabiguan, pagkalugi, at pag-aangkop. Pumasok sila sa digmaan na iniisip na sila ay magiging isang modernisadong superpower sa himpapawid na agad na maghahari sa kalangitan. Pero sa halip, natuklasan nila na may malalalim silang problema na hindi nila kailanman lubusang nalutas. At ang halimbawa ng Rusya ay nagsisilbing mahalagang aral para sa lahat ng mga bansa. Hindi sapat ang modernong kagamitang militar kung walang organisasyon, pagsasanay at kakayahang gamitin ito. Sa huli, ang mga tao at ang kanilang paghahanda ang siyang nagtatakda kung sino ang magwawagi. Sa aspetong iyan, gumagawa ng kasaysayan ang Ukraine. At ngayon, gusto kong malaman kung ano ang iniisip mo tungkol sa paksang ito. Nagulat ka ba sa naging pagganap ng Russia o inaasahan mo na ito? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento, mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong pagsusuri at i-share ang video para mas maraming tao ang makaintindi kung ano talaga ang nangyayari sa digmaang ito. Hanggang sa muli!